Sinabi nga ito ni Luka Doncic matapos ng kanyang insane game winner laban nga sa Minnesota Timberwolves in game number 2. And well mga idol, sa grabing game winner nga ito ni Luka Doncic ay napatweet pa nga ito ngang former Dallas Mavericks, ang Mavs legend na si Dirk Nowitzki. Napawaw nga siya mga idol matapos ng ginawa ni Luka Doncic this game number 2. At ngayon ay atin ang pag-usapan itong si Luka nang ma-interview nga siya sa NBA on TNT at siya'y natanong ano ba daw ang kanyang feeling ngayon nang dahil kitang-kita nga sa laban na talaga namang apektado siya ng naging injury niya sa tuhod niya. And well, ang sagot dyan ni Luka Doncic, he is okay nga lang daw, he is fine and no matter what nga daw, ano man daw ang mangyari sa kanya ay maglalaro daw siya para sa team ng Dallas Mavericks sa mga susunod na games nila this series. Then natanong na nga siya about sa kanyang game winner at sinabi nga na ipaliwanag niya nga daw yon. Well, ang sabi dito ni Luka Doncic, ang discussion nga daw sa kanilang huddle ay not to go for the three-pointer. Hindi nga daw for the win ang play nila. Kung hindi, siguro sinabi sa kanila ni Coach Jason Kidd na get a high percentage shot near the rim para nga itay ang laban. Pero mukhang hindi nga yan ang gusto ni Luka Doncic dahil sinabi niya nga na alam niya nga daw na once siya ay mapunta sa kanyang spot on the floor or sa spot kung saan siya komportable pagdating sa step back ay very confident nga daw siya na he can make it. He is confident in that kind of shot. Sabi niya pa na gusto niya nga rin daw na mapunta talaga sa kanya si Rudy Gobert sa last play na ito. Gusto niya daw mga idol ang Defensive Player of the Year na bantayan siya sa game-winning attempt niya na ito. At sinabi niya sa kanyang teammate to set a screen nga daw dahil sigurado na magsuswitch ito ang Minnesota Timberwolves. Ang sabi ni Luka Doncic, "We wanted that." Gusto nga daw nila yung ganong klaseng scenario where he is being guarded by Rudy Gobert, a four-time Defensive Player of the Year in the NBA. And actually, pagbubulgar pa nga ni Luka na nagulat nga daw siya sa switch na ito ng Minnesota Timberwolves. And actually, sa defensive stance daw ni Gobert sa kanya, ay alam niya na ang game plan nila ay don't allow 3-pointers nang dahil mataas nga daw itong si Gobert sa kanya. Pero nakita naman natin mga idol na simple dribble moves lang ang ginawa ni Luka Magic na breakdown niya na ang depensa neto ni Gobert, resulting to him drilling a game winner over nga sa kanya. At yan nga mga idol ang mga nasabi ni Luka Doncic matapos ng kanyang insane game winner laban nga dito kay Rudy Gobert against sa Minnesota Timberwolves in game number 2 para nga makakuha sila ng 2-0 series lead against nga dito sa Minnesota Timberwolves. Kayo ba mga idol, ano bang masasabi nyo? Anong inyong opinion about nga dito sa ginawa ni Luka Doncic laban nga dito sa Minnesota Timberwolves? At yan ay komento nyo lamang mga idol sa ating comment section.